Uh, before ana, ari sa tas mga issues kay medyo nalimtan ning uban kining issue sa kauluhan o giyon sab dito sa I C C atong bisitahon sa to may gala mga issues dito. Now sa pikas bahin, ang business groups mga higala ni himo na mga kahigalaan og pagdemand ni Presidente Ferdinand Marcos Junior nga kinahanglan siya mohimo mga higala og uh, decisive nga aksyon bahin sa lapad nga korupsyon sa nasod.
Straight to the point.
Grabe naman yun eh. In fact, si former Associate Justice Antonio Carpio day niingon, purbida nalabwan pa ni Marcos Junior ang iyang amahan
Straight to the point.
sa iskandalo mga higala nga korupsyon. So mao ni karon nga ang business groups gikan sa Makati Business Club padung na sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, mga business groups kan sign mahigala, Association of Abaca Pulp Manufacturers, Association of Certified Public Accountants in Commerce and Industry, Association of International Shipping Lines, Association of Petrochemical Manufacturers of the Philippines, Capital Markets uh, Development Foundation. Putin daghana ni nga mga business groups, business organizations nga ni-demand ni Marcos nga mohimo ka og desisyon nga klaro ani. Ngano man og mo nag-ingon mahigala lagi mo lubong ning atong nasod kung dili masulbad ni. Tiyaw ha, karon lang mga kaigalan ang atong utang karon indekin niabot na tag seventeen trillion pesos ang atong utang. Unya karong tuiga, imagine na last year ang bastos kay nga budget kay dunay daghan nga mga unprogrammed uh, appropriations. Kining budget ron nga bastos kayo. Kay mo nga daan na controversial kini nga, nga budget. Daghang mga insertions. Mo nang dili makapanghunaw si B B M ining isyuha karon kay na-issue man ig maayo. Unya iya man kunuhay ning gi-review. Kabantay ka nga na-issue pa mga nito, na-review ba ka na o gibasa ba ng tinuod wa ba ngano wa man lagi na PowerPoint presentation din ha nganong nana man na. Nya nipasalig si B B M nga iya nang napirmahan, iya na ning na-review. Nya unsa man ning bulyaso mang dako ron.
Straight to the point.
Unya kini ni ang wa pa gani mga higala ma ingnon ta mga kaigsuonang wa pa gani mga kahigalaan masulbad kining problemaha nining budget sa twenty twenty-five na controversial ni. Ang budget for twenty twenty-six kibaw ba mogpila?
Ang budget, mga higala, is roughly six point seven trillion pesos.
Straight to the point.
Ngano naman ni day, dapat mo break-break ta gamay ba kay dako tag issue karong tuiga? Wa man oy, tuloy-tuloy man. Last year, ang budget nato last year nga gi-implement karon twenty twenty-five, ang G A A karon twenty twenty-five nga controversial, naa tay six point three kapin trillion pesos nga budget. six point three trillion. So mo kuan ta gamay day, break ta gamay day, atong hinahinayan na sa kay mga tao nakakuan, nakabantay na. Kay ba ka nga ang para next year six point seven trillion naman noon? Grabiha mga tawhana oy.
Straight to the point.
So kanang six point seven trillion pesos, pila man, mga higala, ang projected revenue ana diay sa usa ka tuig? Abi nako, mahigalag, dinhi ra na sa Cebu dunay mga politiko nga mag-budget pero tindako bisan ang projected revenue gamay. Apil man pod, mga higala, in town, grabiha eh. Si B B M, mga kahigalaan, og ang iyang finance secretary nga si Ralph Recto.
Straight to the point.
Si Taxman, ha? Tax boy, ha? Nga grabe kay mo kolektag buhis, mga sukid tigpaminaw. Ang budget by next year is six point seven, labuan pa ang karon tuiga nga six point three trillion. Next year six point seven trillion. Ngilngiga eh. Ngilngiga. Unya, pila man ang projected revenue? Pila ang projected revenue? Ang projected revenue is only five trillion. Ngano man nga mo budget man ta og six point seven trillion nga ang atong projected revenue is only five trillion man? So nagpasabot nga dunay deficit, dunay deficit, mga higala, nga mga one point six, roughly inana, more or less one point six trillion. Mo na deficit. Unya unsaon man nimo na? Mao na pud nay atong utangon.
Straight to the point.
Mao na pud nay utangon aron nga ma-implement ang budget pagkangilngiga oy. Kalingo-lingo gyud ka, mga sukid paminaw. Mangutang na pud ta. Ngano di man ta mo pahaom sa atong budget day? O ginana ta ang projected income nato, projected revenue is only five trillion. Ngano di man nato i-budget within diha lang? Mangutang na pud aron kawaton?
Straight to the point.
Sus, Ginoo ko.
Straight to the point.
Now, atong balikan, mga higala, kining atong isgutanan rong buntaga. Ang budget last year nga gi-implement sa G A A nato karon twenty twenty-five is six point three trillion kapin. Ang budget for next year, kay nag-budget na pod, no? six point seven trillion. Ni dako pa hinuon na nakuan pa man ni atong issue ron. Dapat utaday ba niya mura man kag na sakpan man taron. Hinahinay lang sa ta kay murag nasakpan nga ang mga kwarta dai didto mas flood control project pero ano malusuha man. So minus flood control projects dai, i-minus ta lang sana, butan ta lang.
Sumubos-ubos unta ang budget unta karon nga ato na sa pagamian ron me. Sus, midako na mahinuog samot. Ha? Na six point seven trillion naman noon. Unya ang projected revenue nato matag tuig, mahigala, is only five trillion. Sa lakto dunay nga one point seven or one point six, roughly one point sa one point seven kay roughly man sad, mahigala, five point five trillion kapin-kapin. Gamay ra pagkapin na. So ibutan ta lang mga one point six trillion ang atong deficit kay roughly six point seven trillion man ang budget. Sa ato pa kanang one point six trillion, kung imo na mahigalang utangon, kay mangutang na po ta, mapuno na po din sa atong utang. Ha? Matay, kay ingon ko day, grabihan ning mga tawhana, wa may kurat mangutang. Ha? Wa may kurat mangutang kay. Karon gud kung imong kwentadahon ang utang natong seventeen trillion, kung imong kwentadahon ang mga Pilipino ron, mga higala, kay ang atong population is naman ta sa one hundred sixteen million Filipinos karon nga twenty twenty-five. Kung imong i-divide na kay pabayro na matag Pilipino, naa gyud tay bayronon, mga higala, dako dako gyud kada usa. Nasa mga one hundred fifty thousand day, more or less, mga one hundred forty-six to one hundred fifty thousand more or less. Ano napita diha? Ah? So kini ni ang makaingon ka, mga higala, nga porbida, no? Ah, masabot nato, mga higala, nga talawan magan mangutang ning uban, mga suki tigpaminaw, pero nakautang ta, mga higala, ining kalakiha kay di atay mga leaders nga way kurat mangutang. Yagi ta ni katawa, subo man kung pamalandungon, ngilngiga mga tawhana oy. So karon nga budget nga i-implement by next year, dunay deficit nga one point six trillion. Kanang one point six trillion utango na aron ma-implement ang atong budget nga six point seven trillion. Kay balikon nako, ang atong projected revenue is five trillion naman. Unya mo gusto man si Marcos, mahigala, ang iya karong administrasyon nga six point seven gyud ang atong budget. Sa ato pa nihimo ta og budget, mo na kung ingon simple kay ba kung ang imong sweldo ten mil, nga nihimo ka, mahigalag, imong budget nga mogasto ka og labaw ni anang ten mil, medyo apiki gyud. So unsaon man nimo na mangutang aron nga ma haom gyud. Mo nang ginahimo na to ron sa Pilipinas. Laliman ka na kung imo nang utangon ang one point six trillion ug imong i-divide na, mga higala, into twelve months kanang one point six trillion, di man pwedeng gamiton nimo ang kini ni ang kuan ana calculator, mahigala, nga kini sa cellphone kay kay ma-error.
Magka, magka-error-error gyud intawon ang calculator nga ganini ang wala kay capacity, mahigala, mo kwintada dinagkong kwarta. Pero kung ato, mahigala, ang tinambanon kanang one point six trillion ug imong i-divide into twelve kay kana na ang dose man ka buwan ang usa ka tuig. Ah, ug imong i-divide na na sa mga one hundred thirty-three kapin billion ang atong bayronon every month. Ah? Sa ato pa natay bayronon, mahigala, nga one hundred thirty-three billion per month. Kung imong i-divide ng one hundred thirty-three billion into thirty, kay thirty days man, mga higala, naay mo gawas na nga mga kay one hundred thirty-three god divided by thirty, mga pila man? Nasa mga four, four billion kapin, four point four billion kapin matag adlaw. So kita pabayron ta natay bayronon kada adlaw. Ug Turko pa na sukton tas Turko may galag four point four billion every day. E katawa tala na ha. Pagka mga way batasan. Nangutang na ganita niya kawaton pa.
Straight to the point.
Nangutang ta, mga higala, aron ilang kawaton. Mao ning hitaboa, mga higala. Pagka salbahis. Mo na nga ato gining sulbaron ang korupsyon nga klaro. Unsa man pagsulbad sa korupsyon kung ang gukuron, mga higala, ang daghang kawatan baya naa sa admin. Ha? Mo nang gipangutana sa Marcos ato sa press conference, unsa man ni nga ang daghang kawatan naman sa ruling party. Unsa may tubag niya? Medyo atong klarohon ba og mao ning tubag ni Marcos, mga higala, sa pangutana or iya gi sumpay ba lang ka ni mga kaigalaan? Ako ning ipaklaro, mga suki tigpaminaw, wa ba ni gisumpay-sumpay lang eh press conference man ni day? Ha? Press con ni niya, no? Mao ni nga gipangutana siya, mahigala. Ah, mao gyud ni ang iyang tubag daykin. Ha? Beato ko nung paminawon ko ning unsay tubag niya kay sulbaron man to ning korupsyon. O sulbaron nimong korupsyon unya ang imong gukuron kadto taga-oposisyon, gamay ra man tong oposisyon. Mas daghan man ning admin kay kini mga congressman daan, mga senador, moambak man ni asa dapita tong admin adto man sila. Ha? So dili nimo magukod, mas daghan ang kawatan nga dili magukod kung mao na. Na atong uh, ato paminawon ha kining press con, mga higala, nga nitubag si Marcos be sige kuno dong. Sige names kani. Kay pangutana ay.
Morning, Mister President. Um, Ibon Foundation said that uh, billions of fund, fund control uh, uh, funds uh, uh, concentrated in the ruling parties. May we get your comments, sir? Are you aware of it?
That that is the case in every uh, uh, every single uh, how do you say, legislative body. You, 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 siyempre the, the the majority party is the majority party. So silang pinakamarami. But again, if that there, uh, that's there's uh, nothing particularly ano uh, uh, about that. Talagang They are the, they are the most numerous in the House.
Good morning, Mister President.
Kat sa dong, kat sa dong.
Um, Ibon
Gamay lang dong. Tanawa na yung pagkatubaga, mga higala. Ha? Nasa ruling party, sa man maghisgot ang corruption, kining flood control project ang problema. Daghan ang involved ini nasa ruling party, nasa administration party day. Ang taga-opposition pila ra man kabuok mapudyot ka ba nimo diha? Kay ikaw congressman mahadlok man ka karon, mana makasabot kas mga congressman doon mo pasipsip mga higala, pertig yung ka-admin kayo. Tanawa ra gud kini mga congressman, iniglahi na po yung presidente hala, adto na po silang tanan day. Unsaon pagsulbad sa korupsyon ana kung ang gukuron kadto ra mga higalang oposisyon? Nga kad- kasagaran ang pangutana ani sa journalist, kasagaran sa involved mga higala ining flood control fund scandal naaman sa ruling party, naaman sa administration party, naaman sa kinabag-an. Sa ito ni Marcos, ang, ang ruling party iyo ang pinakamarami. Muna kuno nga alegre sila. Bebe, bebe, ato ba na yung paminawag balik tong? Bebe? Sige, kuno, hinams.
Morning, Mister President. Um, Ibon Foundation said that uh, billions of fund, fund control uh, uh, funds uh, uh, concentrated in the ruling parties. May we get your comments, sir? Are you aware of it?
That that is the case in every uh, uh, every single uh, how do you say, legislative body. You, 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 siyempre the, the the majority party is the majority party. So silang pinakamarami. But again, if that there, uh, that's there's uh, nothing particularly ano uh, uh, about that. Talagang pupunta, they are the they are the most numerous in the House.
Ah, cut dong, cut, cut. Eh, majority ruling party gani kanang majority party ba, administration party. Ah, mo ni pangutana may gala nga ang flood control funds naman sa majority party. Unsa man ning kuana? Aware ba ka ana? Kay ba ka ana? Sa uh, kanang majority party mao na pinakadaghan mo nang yumuro sila, aligre sila. Medyo magkatawa man sa taning kalakiha may gala. Ato lang agi katawa-katawa papaita eh. Balik ka pangutana do niya, pangutana, pangutana sa dong nya i-freeze dong. Atong ipasabot og mayo dong. Sige kuno dong names. Oh, fire names.
Good morning, Mister President. Um, Ibon Foundation said that uh, billions of fund, fund control uh, uh, funds uh, uh, concentrated in the ruling parties. May we get your comments, sir? Are you aware of it?
Okay, freeze name, freeze. Oh. So ang pangutana nga kini ni ang Ang flood control funds ba concentrated man na sa ruling party? Kabantay mo ang mga na-involve, mga higala, ining iskandalo sa flood control naman sa ruling party. Naman sa imong mga kauban, naman sa inyo majority ba, kamo ba? Naman ninyo diha ang daghan? Aware ba ka ani? Kay ba ka ani? Unsay tubag, Marcos? Ha? Kini ni ang kana majority party mo gini pinakadaghan. Wala kong ingon og ang imong gukuron, mahigala, nga oposisyon ra di kay masulbad ang problema sa nasod nga korupsyon. Kay og ikaw congressman, labi pagkawatan kang dako nga pagka-congressman, paniguro na lang gyud og ambak ngadto sa administration. Mao man ay mensahe. Kay aron nga di ka magukod ay. Kay gukuron man kag ngadto sa oposisyon, gukuron ka man. Ala, ambak ka ngadto sa administrasyon. Oh. So mo ni pangutana nga uh, kay ba ka na nga ang iskandalo ining flood control project di aman sa naaman concentrated man sa ruling party?
D Y
Ha? Ang punto siguro ano niya natural nga kuan day kana na ang ah, pero kini punto sa babae ba nga kana na ang ang flood control project naaman sa kuan, naaman sa ruling party, naaman sa majority party. Basin siguro og ang punto siguro ni niya Inday kay nga natural nang naa sa ruling party ang mga projects kay majority ana ma mga kaalyado man nila, no? Ah, wa lang siguro niya ma-expound, no? Unya ingon siya, yan ang majority party may pinakamarami nya man they're the most kuan, ah, alegre sila. So, aleg alegre sila ilang gipistahan ang flood control project. Ha? Be, atong balikon ko ng uh, kuan dong, tubag dong. Sige, uh, dong names. Ah, sige neng, sige names. Tubag to, tubag ko no names.
That that is the case in every uh, uh, every single uh, how do you say, legislative body. You, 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 siyempre the, the the majority party is the majority party. So silang pinakamarami. But again, if that, that uh, that's there's uh, nothing particularly ano uh, uh, about that. Talagang pupunta, they are the they are the most numerous in the house.
Good morning, Mister
Ah, sige, katong they're the most humorous in the house. Wa sila may alegre, pinaka-alegre sa house. Alegriha day no? Oh, alegriha day no sa flood control project, ha?
Di na ako makaingon sa ko sa double check ko na diha names be og unsa ba ning pagkanga-kanga ni Marcos mao ba gini basig edit-edit sa na. Ah, basig joke-joke ra sa nang kuan ha, ipaklaro ko na be. Ah, nga ngano man ning or kangaon gani siya day. Medyo kuan man gyud no? Ah, kanga gyud sa taon ba? Ah, kay di lang siya basin siguro og ang iyang pasabot siguro kay giingnan man siya nga kanang ang ruling party, ang majority party na aman ninyo na concentrated ng kuan. Kana na ang flood control project. Kinsa man ni mga congressmen nga involved niini mahigalang flood control project? Ah, magikan Martin Romualdez ngadtong Zaldy Co og tanawa kinsa man ni mga involved? Be. Ang mga congressmen naa sa ruling party, naa sa majority party. So kung ang imo karong gukuron kadto ra mga higalang taga-oposisyon, wa nay mag-oposisyon, manghambak tanan. Mo na karon lisod man sa kayo mga higala og wa tay maghukdan ani. Klaro naman kay nang daghan nga ang kwarta, isakripisyo na lang Zaldy Co na atong ihawon. Gihimo, gihimo mga higalang sacrificial lamb kunuhay nila sa ilang bahin sa Zaldy Co. Ha? Kay kangang magwa tay makuha ni ron. Si Mar- Martin Romualdez mahigala mao'y ningadto mga kahigalaan sa I C I, Independent Commission for Infrastructure, mura pa hinog siya mo na hero, ha? Pastilan. O ni mga higala nga og tinud-on sila dahil magpasabot sad nga mahurot silang sakop sa mayorya. Minority lang mahabilin kung tinud-on sila. So mo na kini tanan kini tanan politika ra gyud ba? Mo ni nakalisod. Dili gyud nga gukuron gyud mga kahigalaan kinsay angay gukuron nga makawatan. Ang gukuron wa gyud politika ra gyud tanan. So mahitabo ani makakuha og teknik ang uban nga uy mo na ni. So labin to mga kawatan nga congressman maningkamot ni gitog ambak ni gimudaan sa admin para nga dili mo maapil sa investigation. Ang ilang gukuron mahigala kanila man ko na kabantay ka. Tanawa ko ng pattern sa Senate. Kabantay mo sa pattern Senate. Ang mga senators kung tinuod na silang mga kawatan ng mga na-mention, okay. Pero tanawa ha, ang minority ray na-mention, kining nine ka mga senators nga di as minority. Kadto mahigalang majority, nabay na-mention bisag usa nila? Be. Nabay na-mention bisag usa nila? So ang pattern medyo lahi na. Karon sundan ta ni mga suki paminaw. Lakip na usab na tong sundan kining isyu sa I C C kang Presidente Rodrigo Duterte unya lang sa pagbalik kay murag apiki na ta sa oras.